Phoenix Suns versus Detroit Pistons.
Naging mainit ang bakbakan ng dalawang kupunan. Subalit sa kabila ng almost triple-double game ni Cade Cunningham na nagtala ng 20 points, 11 assists at 6 rebounds, ay hindi pa rin nila nakaya ang 71 points combined ni Kevin Durant at ni Devin Booker. Si Kevin Durant ay nagtala ng 36 points, 7 rebounds, 5 assists na may kasama pang tatlong blocks. Si Devin Booker naman ay nagtala ng 35 points, 5 rebounds at tatlong assist. Consistent din ang kanyang scoring dahil 11 out of 22 siya sa field goals. Samantala, ang bagong player ng Phoenix Suns na si Nick Richards ay nagpakitang gilas din sa game na may 21 points at 11 rebounds. Tila ay panalo nga ang Phoenix Suns sa pag-trade nila kay Josh Okogie para kay Nick Richards sa Charlotte Hornets. Bukod kay Cade Cunningham ay gumawa din para sa Detroit Pistons si Tobias Harris na may 21 points, 5 rebounds at 2 assists. Samantala, double-double naman ang kanilang big man na si Duren na may 15 points at 10 rebounds. Subalit nanaig pa rin ang Phoenix Suns sa crucial game nila kontra sa Detroit Pistons sa score na 125 to 121.